Double check nyo rin ang piyesang ito dahil ang pakiramdam nyo sa tuwing may problema ang piyesang ito ay tila ba'y nawawala ng lakas ang inyong motorsiklo, lalo na sa mga naka-Raider dyan. Nag-Incredible Hulk na nga ang may kanya ng motorsiklong ito dahil halos 6 na kilometro ang tinulakan niya papunta dito sa ating laboratorio. Ayan na nga at may nakakalso sa kanyang spark plug kaya hindi niya ito mabunot. Ang mahirap sa unit na ito ay medyo may kalaliman ang kanyang spark plug hole. Kung kaya't hirap na hirap ang ating repa na may kanya nito na tanggalin ang kanyang spark plug dahil may para daw humaharang sa ilalim at hindi makatagos ang kanyang spark plug wrench. To the rescue naman si Jim na dati niyang talent ay manungkit ng doorknob ng bahay. Tingnan nyo naman ang panga ni Jim, tumitibok-tibok pa sa sobrang gigil niya. Eto na, nahugot na ang salarin, ang kanyang resistor at ang kanyang spring. Ito ang kumakalso kung kaya't ayaw pumasok ng kanyang wrench.
Sa wakas po, nakakuha na yung kriminal na cobra. Ayan po. May tae. Ba't di nyo naman sinabi? Mga kaibigan, pasensya na kayo. Ba't hindi niyo sinabi? Nakuha kasi ito sa ano, ilalim ng CR. Paano naman, pahugas?
Possible na may leak na rin ang kanyang gasket sa cover kaya't basa ito ng langis. Ito ang nabunot sa kanya, ang kanyang retainer screw. Ito naman ang kanyang original na spark plug cap. Ang nabunot sa kanya ang kanyang retaining screw, yan nasa ilalim na iyan. Possible na lumuwag yan at tuluyan na nga natanggal dahil nga may spring ito sa ilalim. Nagtalsikan ang laman sa loob at kumalso na nga. Palitan natin muna pansamantala ayon sa may kanya, dala-dala niya rin ito. Ito muna ang ikakabit natin pansamantala para lang mapaandar ang motor niya. Pwede nyong gawin ito sa inyong mga motorsiklo kahit pa anong unit yan. Silipin nyo ang ilalim katulad nito, ang spark plug cap ng isang Raider 150 at ang kanyang retaining screw. Pakita ko sa inyo kung paano. Higpitan nyo lamang ang inyong retaining screw. May dalawang hiwa sa gilid dyan. Flat screw ang gagamitin nyo. Well, let's say na nakakabit pa rin ang mga laman loob ng inyong pyesa katulad nito. Hindi na natin maibalik dahil balubaluktot na. Pagpalagay na lang natin na nakakabit pa sa loob, ganito ang gagawin nyo. Hihigpitan nyo lamang ang inyong retaining screw, pihit pa kanan, hindi nyo kailangan pulikatin ang mukha dahil plastic parts iyan. Tamang higpit lang ang kailangan at pag naramdaman nyo medyo lumalabas na ang muscle ng inyong mukha, tigilan nyo na. At ito ang itsura niyan. Hindi ko makulit ang may kanya dahil nag-flex siya ng katawan niya. Malabaki the grappler, baka mayakap ako ng mahigpit sa leeg.
Ang ganda na ng ngiti ng may kanya dahil hindi na siya magtutulak pa uwi. Kaya ang sabi ko dyan, alright ba tayo dyan? Alright.